Dito ni Senator Risa na um, lahat ng kakalaban sa kanila, lahat ng sasabihin ng ayaw sa kanila or kalaban nila ay sinungaling, pagsisinungaling. So sila, mukhang sila lang ang mayroong karapatang Okay, mga naman ng araw po sa inyo lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H Channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon, mga kababayan. Ako, ah, ilang araw din tayong hindi nakapag-upload, mga kababayan, ng video kasi ah, pumunta tayo ng ibang lugar. Ah, ibang lugar dito sa Pilipinas lang naman, mga kababayan. Ah, nagmasid-masid tayo sa iba't ibang lugar. Nako, may mga iba't iba tayong nadiskubrihan. Lalo na patungkol doon sa mga uh, in-upload natin patungkol doon sa mga miyembro ng Makati Business Club. Nako, uh, isa sa mga kumpanya doon, may pamag, uh, natuklasan nating may biniling uh, or nabili na pala, sabihin na lang natin nabili. Um, anong tawag nito? Energy supply. Uh, dito sa isang isa sa mga lugar sa Visayas, mga kababayan. Kaya uh, sisiguraduhin nilang hindi makapasok si V P Sara kasi nako, mukhang delikado yung mga negosyo nila, mga kababayan. At ito, anong pag-usapan natin ngayon? Ito, ah, Risa Hontiveros or Senator Risa Hontiveros, mga kababayan, galit sa kanyang sariling gawain. Ano nga ba ang gawain ni Senator Risa Hontiveros, mga kababayan? At ito, pag-usapan natin. Uh, of course, ito, alam ng karamihan ito. Lumabas na ito, uh, ilang araw na at ito, may sagot si Risa Hontiveros. Ngayon na siya naglabas ng statement. Kasi na, ang tagal pala gawin ng statement, mga kababayan. Mga tatlo or apat na araw pala. Apat na araw pala ang Uh, apat na araw kailangan gawin ang statement para mas maganda. Ito, pakinggan natin. By the way, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Sa lahat na nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyo. Ito, pag-umpisahan na natin.
Let me begin with this. Itong mga nakaraang araw, hindi lang ako ang pinuntirya ng fake news at harassment. Matapos lumitaw ang video ng nagpakilalang si Michael Maurilio o
Ay, problema nito, mga kababayan, kapag hindi sang-ayon sa kanila, na, na, napapansin nyo ba yung mga script nila? Ah, yung script ni, ano, is ni Attorney Claire Castro, ng House of Representatives, ng Malacanang, at ito, Senator Risa Hontiveros. Again, kapag hindi sang-ayon sa kanila, mga kababayan, automatically, ah, uh, ano tawa, ano sasabihin na fake news?
Hmm. Again ha, automatically fake news. Ganyan yung linyahan nila. Ganyan yung uh, script nila. Mukhang iba eh. Isa lang ang scriptwriter ng mga taong to, mga kababayan. Hindi, again, tignan niyo kung paano uh, sumasagot si V P Sara sa, ka, sa kahit na anumang uh, ibabato sa kanya galing ng mga ma, ng mga taong to. May narinig ba may narinig ba kayo, kayo na sinasabi ni Risa, ni Risa tuloy, sorry. Sinasabi ni V P Sara na fake news yan? Or ano? Eh, hindi, hindi ibig sabihin na totoo. Ka- kahit uh, hindi sinasabi ni V P Sara na fake news, hindi automatically totoo. Hindi rin automatically na fake kapag sabihin uh, ng mga kalaban ni V P Sara, lalo na ni Senator Risa Hontiveros, <clears throat> na automatically fake kapag sabihin nilang fake news. Kasi nga ito mga kababayan, ang hirap kasi dito sa kanila, pinapalabas kapag sila, galing sa kanila yung testamento, galing sa kanila yung paratang, totoo. Yan yung pinapalabas nila. Eh kapag galing sa kalaban, la, galing kina V P Sara, galing kina galing sa mga Duterte, again, sa mga kritiko ni ni Senator Risa, ng Malacanang, ni P B B M, automatically sabihin fake news. Anyway,
Alias Rene. Mula na rin sa sarili niyang bibig, siya ay tumestigo noon sa pagdinig ng Senate Committee on Women sa mga alegasyon ng seryosong krimen laban kay Apollo Quiboloy at sa K O J C. Yung video niya, hindi lamang fake news. Ito ay malinaw na witness tampering. Bukod pa sa harassment sa mga biktima at testigo ng napakalaking kasong ito at sa aking staff. Michael's video, which exposes the identities of witnesses and victims and discloses the personal information of my staff, presents a clear and present danger to people's safety. The witnesses and the victims who told the nation about the abuses and crimes, the charges now being faced by Quiboloy and the K O J C, now feel even more threatened after their names were revealed. Some of my staff
di ba mga kababayan? Akalain niyo yan? Oh. P- pinifeed. Pinifeed sa media, pinifeed sa tao, sa mga nakikinig mga kababayan, na threaten, mayroong threat ng dahil sa inilabas na video. Oh, may imaginary.
Hmm. Pero ito, tingnan natin. Hindi nga ba yung alias Rene yung may threat? Kasi ito, tingnan nyo. Ito, pasabog eh, yung ginawa niya ha, yung makaraang, yung mga nakaraang araw. Ang tinding pasabog niyan. Kasi pwede din naman siyang hindi lumabas or maglabas ng video at automatically mag-witness na lang. Kausapin na lang yung kampo ni Pastor Apollo Quiboloy o kahit manghingi siya ng pera, kung talagang may nalalaman siya o kung talagang binayaran siya ni Risa o binay- sinong kampo nagbayad sa kanya, eh di doon na lang siya mag-witness. Anyway, sa korte, mayroon namang cross-examination. Malalaman, malalaman niya ng abogado at ng judge kung sino or an, si uh, kaninong kampo ang nagsasabi ng totoo. Di ba? Yet eto, naglabas siya ng video kasi gusto niya malaman ng taong bayan na yung sinabi niya doon sa Senate hearing, kung ano mang sinabi niya laban kay Pastor Apollo Quiboloy, eh, mali, hindi tama kasi may nagkumbinsi sa kanya. At dahil doon, mas di, naging delikado na yung buhay niya. Oh, di ba? At ngayon, pinapalabas dito ni Senator Risa Hontiveros na yung ibang witnesses, yung staff niya, yung sila, ay may harassment, uh, natithreaten. Hmm? Saang parte natithreaten? Oh, well anyway, hmm, patuloy natin.
Have also had to exercise extra precaution for themselves and their families. Make no mistake, this isn't just an attack on my office. This is an
Eh, ito mga kababayan ha, again, pinapalabas talaga. Uh, tingnan niyo yung mga script nila. Kung napapansin ninyo, lalo na ito si Senator Risa Hontiveros, palaging pinapalabas. Yung, napansin nyo, napapansin nyo, yung taong bayan, yung mga linyahan na yan, yung taong bayan, yung natitreten, um, ano pa, yung mga palaging ginagamit nila, harassment ng mga witnesses, ano pa, um, yun, mga karamihan ganyan, ganyan kasi pinifeed nila yan sa media para yung media, yan yung binabalita. At yan yung marinig ng taong bayan at yan yung iisipin na ganyan yung mangyayari sa kanila. Pero ito, tingnan nyo mga kababayan. Okay? Sino ba nagdala ng witness na yan?
Hindi ba sila si Senator Risa Hontiveros? Sila ang unang nakakilala dyan. At ngayon, at ano pa, sila ang unang-unang nagsabi na ang sinasabi niyan ay totoo. At ngayon, porket bumaliktad, eh sinungaling na. Fake news na kaagad kasi bumaliktad. Diba? Ano, patuloy natin.
An attack on truth-telling. Kaya hindi natin hahayaan na takutin nila ang
Oo, ay ano? Attack on truth-telling at tatakutin nila. Oh. Ano mga kababayan, again, kung nakapag-aral kayo ng logic, ah, ito fallacious statements talaga ito. Bakit? Um, ano ito? Um, appealing on emotions. Oh, appealing on emotions. Ah, bakit? Attack on, uh, inaatake yung pananakot. May pananakot, yung mga linyahang pananakot. Ah, attack on, uh, attack on truth-telling, may yung mga ganyan, mga kababayan. Harassment daw. Ano pa? Di ba, ganyan yung mga yung fake news. Ayan yung mga common na ginagamit. Ayan yung tatatak sa kaisipan ng taong bayan. Oh. Kasi simple lang naman yan. O, edi mag-file sila ng kaso. Anyway, of course, kailangan nilang maglabas ng statement para makonvince yung taong bayan kasi naunahan na sila naglabas ng statement nung witness na bumaliktad. Oh, the damage has been done na. Nahirapan silang mag-damage control. Ilang araw pa. Ito kahapon lang inilabas. Uh, galing ito sa channel ni Senator Risa Hontiveros at naglabas ng video ilang araw pa. Kaya ang dali lang namang kontrahin kung, kung talagang totoo na yung mga sinasabi ni Senator Risa.
mga witnesses at sindakin nila ang Senado. Kaya
Oh, then mga, may mga sindakin ang Senado. Yan po ay klarong-klarong, again, ah, uh, fallacious statements na, uh, ano tawag nito? Fallacious statements uh, uh, appealing on the emotions of the people. Naninindak ba ng, uh, ng, ng Senado yung witness? Saan parte sa kanyang sinabi? Sa, sa anong, anong linya? Na kung saan masasabi natin nanindak siya sa Senado o sa mga senador, nananakot sa witnesses, nanghaharas ng mga witnesses at ng staff. O, di ba? Yun nga problema dyan, nahihirapan sila kasi Maraming detalyeng inilabas yung witness na bumaliktad.
Sa mga nasa likod ng video na ito, you have crossed a line. Sobra na kayo. Dahil doon, I have consulted with my legal team and on Wednesday, we will file a complaint before the N B I and seek
O yan mga kababayan ha. Uh, tingnan nyo ito. Uh, kaya nga bakit natin natanong nga galit si Risa or ba, natanong natin na natin na galit nga ba si Risa sa kanyang sariling gawain? Bakit? Kasi sinasabi niya dito na mayroong mga taong nasa likod ng video na ito. Oh, anong ibig sabihin? So most likely, ah, most likely, again, ah, correct me if I'm wrong, ah, or comment kayo dyan kung agree or disagree kayo dito. At least at one point in time, nagawa na rin ni Risa, o kung hindi man siya ang may gawa, may nalalaman siyang taong ganito ang gawain. Na kung saan, oh, kukuha or hahanap ng witness, bibigyan ng statement, at kukunan ng video, at ilalabas, oh, kahit sinong, kahit hindi totoo. Di ba? May, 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 alam, may, I think may alam siyang or may kilala siyang taong ganyan. Oh, natatandaan niyo ba yung si alias Bikoy? Hmm, natatandaan niyo, I think kilala natin kung sino yan. Ito, hindi lang ito ngayon lang nangyari mga kababayan ha. Nangyari na rin ito dati. Yan nga, yun ka, yung kay uh, alias Bikoy. Okay, yung kay alias Bikoy. Oh, nangyari na yan yan.
their assistance in investigating the people responsible for this video and those systematically circulating it in their disinformation networks. This is only step one, and we will take further decisive action, including the filing of criminal complaints. Para sa mga testigo at biktima, at para sa Senado, maniningil kami ng hustisya. Now, last week, I
Oh, tingnan niyo mga kababayan. Sino ngayon ang nananakot? Sabi ni Risa, tinatakot na harassment, na threat, may threat sa kanyang staff, may threat sa ibang witnesses. Ngayon, sino ngayon ang nananakot? Ay, sorry, mali tuloy na pindot. Oh. Oh, sino ngayon nananakot? Ah, anong sabi niya? Nasaan na yun? Oh, basta, yan. Tinatakot niya yung witness. Simple naman, eh, hindi mo na kailangan gawin yan. Takutin, eh, di file ka na na kaso.
Oh, mag-iimbestiga pa daw. Nandyan na yan. Kilala mo na yung witness. File ka na ng kaso.
Promise na ilalabas namin ang mga ebidensya na patunay na nagsisinungaling siya. Si Michael ang paulit-ulit na lumapit sa aking opisina. Hindi siya tinakot, hindi siya pinilit. Siya ang naghabol sa amin
Ayan mga kababayan, may konfirmasyon. Oh, na nag-usap sila. Na bago, bago. Well, anyway, usually, common naman. Hindi tayo abogado, pero I think alam natin yan, ya. Common naman yan na uh, i-vet mo or kausapin mo yung witness, nag-volunteer na witness, kasi nga baka, baka may hidden agenda. Ito, most likely, lumapit ito, mukhang manghihingi ito ng pera. Kasi kung, kung tayo sa Senator Risa may lalapit sa atin, mag-o-offer ng kanyang, halimbawa, te-, uh, statement, of course, isipin natin muna bago natin tanggapin. No, na, tingnan muna natin lahat background. I think ginawa nila ito. Pero ito ngayon, bakit? Bakit ganito? Bakit ganito yung nangyari? Ito mga kababayan, nakikita ko dito kasi nga, posible na namang, posible din namang may personal experience itong witness kay, uh, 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 kay Apollo Quiboloy at hindi niya nagustuhan. Lahat naman tayo may mga ganyan, di ba? Sa mga teachers natin at sa iba pa. Pero hindi automatically na pag na-experience mo ng ganyan ay krimen na agad. Okay? Pero ito kaya ang uh, hirap dito mga kababayan, sa statement na ginawa at binago, mukhang dinidiin pa yung tao, which is hindi mo naman talaga, most likely yung intensyon ng witness, hindi naman para doon. So nakikita ko dito, ito talaga yung nakun-, nakukonsensya na mukhang pwede naman siyang mag-witness na talagang totoo yung sasabihin niya galing sa kanyang personal experience, yet kung baguhin mo yung statement para madiin lang yung tao, ibang usapan din yan. Ibang usapan. Kaya most likely, ito nakikita ko, nakukonsensya itong taong to.
para magpahayag ng kanyang panig. Narito ang mga resibo. Noong December fourteen, twenty twenty-three, he emailed my office. Sabi niya, quote, "Dati rin po akong worker ni Pastor Quiboloy. Tumiwalag dahil sa pang-aabuso at pananakit. Ngayon lang nagkaroon ng lakas ng loob dahil na rin sa takot baka ipapatay ako."
Bakit?
Close quote. Taliwas yan sa sinasabi niyang nakumbinsi daw siya na tumestigo para mabayaran. Because we take some time to vet email, nung pakiramdam niya ay hindi siya pinapansin, he messaged us two more times noong December fifteen, twenty twenty-three at January twenty-eight, twenty twenty-four. Nasaan dyan ang pinilit? Muli, siya ang una at paulit-ulit na lumapit. He freely and voluntarily offered his testimony and assistance. Pangalawa, Inutusan daw si Michael na idamay at idagdag sa testimonya niya si dating Pangulong Duterte at V P Sara Duterte. Kalimutan ata ni Michael na sa pinakaunang salaysay na siya mismo ang gumawa at nagbigay sa aking opisina, andoon na ang pangalan ng mga Duterte. Sinulat niya, quote, "Minsan po nagvi-visit doon si former Pres Duterte at V P Sara Duterte," close quote. Siya ang nagbigay at nagsulat niyan. Again, walang pumilit. Siya ang nagkusa
Oh, nagbibisita lang daw. Pero sinabi doon mga kababayan na nagdadala daw ng armas. Oh. Pero ito mga kababayan ha, oh, ito yung original statement daw ng witness ni alias Rene. Oh. Edi kumpirmado dito mga kababayan na talagang binigyan siya ng statement. Kasi ito may original statement. Bakit may original statement? Bakit may iba pang statement? Anong ibig sabihin? Di ba? Edi most likely may binago. Kasi kapag original statement, yung personal experience mo yan, hindi mo na nga kailangan ng kopya. Di ba? Pero of course, para siguradong hindi magkamali, naintindihan natin yan, eh di hindi mo na kail- eh, kailangan mong isulat para basahin mo na lang. Ang hirap dito, ito nga, kung isinulat niya talaga ito, eh di wala nang ibang kopyang statement. Ito na. Di ba? At bakit ito may original at may iba pa statement? So wala nang uh, lahat original, di ba? Oh, ito kumpirmado na mukhang may talagang binigay na statement dito.
ang loob. No one paid him. No one coerced him. I cannot stress this enough. In fact, on February seventh, twenty twenty-four, he was the one who asked us for money. Quote, "I just want to ask if her office give a financial assistant. I want to buy a new laptop." Close quote. Malinaw ang sagot namin sa kanya. Our office has a strict policy of not providing financial assistance to potential witness and witnesses. He knew that. And yet now, on video, he claims we gave him one million pesos. That is a lie, and he knows it. Pati sa detalye ng tinulugan, ang sinungaling niya. Wala akong kondominium na pagmamay-ari. Michael wasn't staying at one place. Inililipat siya sa iba't ibang safe house na inayos, katulong ang religious groups at civil society.
Oh, ito mga kababayan, mukhang nagkumpirma din ito sa sinabi nung uh, alias Rene na kung saan mukhang iba't iba yung mga uh, tinulugan niya, yung sinistayhan niya. Uh, kasi nililipat. Oh, sinabi na lang nung witness na sa condominium ni Risa. Well, probably hindi natin alam kung, kung kay Risa ba yun, kay kanino man yun, o baka ito duda lang niya rin niya. Basta may nagstay, nagstay siya ng isang condominium regardless kung kahit kanino. Basta kumpirmado Iba't iba yung tinulugan niya. Hindi lang <laughs> hindi lang kaisa kasi uh, tinatago, pinoprotektahan nga. O, nagmatch din naman ito. Pero ito mga kababayan, kung natatandaan ninyo, may hearing dati sa Senate din na kung saan na-confirm ito, itong kampo ni Senator Risa na nagpadala ng twenty thousand sa isang witness through GCash. Okay, I think uh, hindi ko lang hinanap yung video, hanapin nyo na lang, basta may na-confirm ito. So ibig sabihin, pina- uh, sinasabi natin dito na ito, hindi lang ito minsan or ngayon lang na sinabi ng isang witness laban kay Senator Risa. Uh, kasi may nangyari na, may prior incident na mga kababayan.
Dahil na rin sa sinabi niyang banta sa kanyang buhay. Again, mga kasama, he was moved between safe houses because he was afraid that his life was in danger. This is our system of coordinating witness safety since the Duterte years. Kung may nagbayad kay Michael, di ako magtataka kung
Oh, grabe talaga mga kababayan, no? Oh. Uh, sinasabi talaga, uh, uh, through the, the thirty years, start, ano, since the, mm, yeah. These are uh, system coordinating.
witness safety since the Duterte years.
Oh, since the Duterte years talaga. Grabe talaga si Risa. Oh. Ano ibig sabihin? Ano pinapalabas yun? Well, ini, talaga mga kababayan, kung sino makakakita nito, makakarinig, iisipin talaga na sila lang ang nagsasabi ng totoo. At yung mga kalaban ni Senator Risa, kalaban ni P B B M, uh, ay fake news palagi.
Kung
At ito, para isipin na ng mga tao na talaga yung mga Duterte ay mga masasamang tao.
may nagbayad kay Michael, di ako magtataka kung K O J C yan. Noong February twenty-two, twenty twenty-four, umamin si Michael sa aming opisina na kinukumbinsi daw siya ng mga kakilala sa K O J C para mag-recant o magbumawi sa hearing. Sumbong niya, quote, "Mag-recant daw ako para mapahiya si Sen Risa, especially daw yung mga nakita ko sa mga Duterte. Bibigyan daw ako ng malaking pera, itatago daw ako, at bibigyan ng magaling na abogado," close quote. Yung inaakusa nila na pagbabayad at pagtatanim ng witness, mukhang sila ang gumagawa. So, sino talaga ang may modus? I also want to note na nag-reach out sa amin yung ilang testigo pa sa Quiboloy hearing at sinabi na handa silang patunayan na hindi sila binayaran para tumestigo. Remember that Michael is only one of fourteen witnesses na ni hindi nga siya ang star witness. Michael also claims that I threatened him. Yet, on June twenty-two and twenty-three, twenty twenty-five, just this month, just last week, Michael was the one frantically messaging my staff. Sabi niya, quote, "Help me, kinidnap ako at tinatakot ako ng kingdom. Dito ako kinulong sa Glory Mountain. Send rescue now," close quote. We took his messages seriously.
We forwarded them to the P N P in Davao for immediate action. At noong kumikilos na ang P N P, biglang lumabas ang video. Bago pa iyan, nakailang mensahe na rin si Michael na hinaharas siya ng ilang hindi kilalang individual pagkatapos ng pagdinig sa Senado. Katulad iyan ng nangyari sa Pharmally hearings kung saan dokumentado namin yung pagsumbong ng witnesses na siya ay tinakot at hinaras ng kampo ng Pharmally. Yan ang totoong modus nila. So this is the real pattern here. After testifying in the Senate, witnesses are harassed and threatened, and then suddenly flipped. So let's call this what it is: witness tampering, fake news, psychological warfare. Ang mga kasinungalingan ay insulto sa pagdurusa at tapang ng mga witnesses. Tandaan natin, labing apat sila, mga witnesses na naglahad sa mga abusong ginawa sa kanila ni Quiboloy at ng K O J C. Sinungaling na nga, nanghaharas pa. Michael exposed people who trusted the Senate with their stories. And these are people who were already afraid. Now they are in danger. Again, yan ang talagang kinagagalit ko. Hindi lang ito paninira. Those responsible for this video crossed a line and they will be held to account. Muli, I have consulted with my legal team, and on Wednesday, we will file a complaint with the N B I. We will work with them for a full investigation into the people who created this video and the networks amplifying it. And we're not stopping there. We are preparing criminal complaints. To those behind this, you don't scare us, but you should be scared of the truth, because no one, no one gets to endanger our witnesses, my staff, or harass the Senate with impunity. We will not let this slide. We will fight back. Hindi nila mapipigilan ang katotohanan. Let me
O, di ba mga kababayan? Ah, yan. O. Tingnan niyo yung mga huling ah, linya. Ah, sa tingin niyo, sino nga ba ang nananakot dyan? Mm, di ba? Oh, sino nga ba? Ah, sino? Pati nga mga networks uh, na nagbabalita, oh, tinatakot na kasuhan. Well, of course, well, ah, expected natin yan kasi mukhang ah, ah, gawain naman talaga ng kampo ni Senator Risa. Again, mga kababayan, hindi lang ito ngayon nangyari ha. Ah, hindi lang ito ngayon nangyari. May nangyari ng ah, nagpadala ng twenty thousand through GCash. May nangyari doon sa kampo ng alias Bikoy. At ito ngayon, mga kababayan. Well, again, hindi natin ito, hindi ta ako personally, hindi ako naniniwala doon sa witness. Pero ang nangyayari ngayon, mga kababayan, pinapalabas dito ni Senator Risa na Um, lahat ng kakalaban sa kanila, lahat ng sasabihin ng ayaw sa kanila or kalaban nila ay sinungaling, pagsisinungaling. So sila, mukhang sila lang ang mayroong karapatang magsabi ng totoo. Hmm. At ito pa, sa lahat ng mga kakalaban sa kanila, lalo na yung witness na bumaliktad, automatically ano na raw, uh, pananakot o harassment. O sila lang may karapatan daw na maharas. Pero yung witness, yung mga taga K O J C na or kampo ni Pastor Apollo Quiboloy at buong K J, K O J C mga kababayan, imagine niyo yan, buong relihiyon yan. Okay, merong ibang taong may inosente dyan or maraming tao, yet na-generalize, pinapalabas ni Senator Risa na sila ang may, mayroong kinalaman dito. Pero again, again, sabi ni Senator Risa, sila lang ang may na, magsasabi ng totoo. Mm. Yung kalaban nila, pag, pagsisinungaling. O, ganyan sila ka galing mga kababayan. O, sila lang may karapatan daw. Sila lang may karapatan na maharas. Sila lang may karapatan na matakot. Sila lang may karapatan na ma- uh, nagsabi ng totoo. Well, anyway, I comment nyo dyan mga kababayan kung ano masasabi nyo dito. Kaya dito na po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay? So maraming salamat sa lahat at kita-kita tayo sa susunod na video.